Ang tao daw na walang bait sa sarili ay nanglalait, nang-iinsulto, nananakit ng kanyang kapwa. Pero ang matalinong tao ay pinipigil magsalita. Kung ang sasabihin niya ay maglalayo lang ng loob ng kapwa at hindi naman maglalapit. We have to stop criticizing. Ang gagaling natin sa pamumuna, sa pamimintas. May mga tao na halos ang buong buhay nila, inubos nila sa pamimintas. Pamimintas ng itsura ng kapwa, ng pagluluto ng kapwa, ng ugali ng kapwa. At kung titingnan nyo ang bunga, laging pareho lang. Nagagalit yung pinipintasan, lumalayo ang loob, namimintas din at walang katapusang bangayan. Kung ito ay ginagamit sa atin, sabi, huwag mong aawayin ang iyong kapitbahay, lalo naman ang iyong kasambahay, lalo ang iyong kapamilya, na ang relasyon mo ay hindi kayang palitan buong buhay kasi meron lang kayong relasyon sa dugo. Sa mga magkakamag-anak, stop gossiping. Lalong-lalo yung mga hipag, mga bayaw, mga magbibilas, na mga sabit sa pamilya, pero sila itong number one na magchismis. Word gets around and comes back, and you will be found out.